Dito na tayo sa tools mga guys. Kung magkakatalo-talo. Kasi tingnan natin kung magkano ang mga nun at ikumpara natin sa Pilipinas pag kinonvert. Ito yun eh. Cutting 1,000, 1,003. Para pag binalikan ko, ito yung pagkat. Oh. Wala bang ano dyan? Sale, oh, sale na to. 269. Itong ganito, ano bang silbi nito? Cutting din ba? Kailangan kung ano, para alam ko kung ipabox ko. O yung 400. Saan ba to? Anong gamit nito? 299 volts. Ito rin, kailangan ko rin to eh. Kaya, ito dito ako mabibili niyan. Magkano to? Magkano to? Magkano to? Magkano to? Ang halaga niya ay 269. Ito. Ito yan eh. Ito. Marami nang mabibili ngayong ano. Pero, bago ako ano, ikakambas ko muna. 200. Ito yan eh. 200 yun. 200. Ito yan eh. 1,000 yun yung gusto kong. Ito yung pala yung 1,000 na pinangregalo. Ito. Pwede mo siyang gawin ganyan. 1,000, 10,000 sa Pilipinas. Tandaan ko. Tapos, inquire tayo sa Pilipinas. Pati yung pang box. Oh. Nasaan ba yung panglinis ng ngayon? Saan tayo? Oh. Kailangan ko yung makil.
Dito na rin man lang tayo. Kailangan natin ng tape. Magkano ang tape dito? Scotch tape. Ang liliit ay 11. Mahal dito. Mas mura sa Takana, bebe. Mas mahal. Mas mahal. Mas mura sa Takana. Doon na lang ako sa Takana. Yung baka. Yung ano. Ito yung sa section eh. Hagdan. Ang lawak naman. Parang mamahal naman. Saan ba talaga mura nito? Ay, buhay. Saan yung makel? Kailangan ko rin yung ano eh. Alam niyo kung anong hinahanap, guys. Para sa yung cord nila. Oh. Ito. Mga useful din to eh. Kano to? 29. Bibili na kaya ako nito? 29. Panggupit sa ano. 29 dito. Mura. Mura na ba dito? Kasi lagi ako rito kaya hindi ko pa alam kung bibili ako. Eh, kuha ko pa. Mga hose. Ito naman yung mga pangpataba. Pang-ayos ng lupa. Kung saan saan ako napapadpad yung hinahanap ko. Nasaan na? Para sa ano? Ano mo? Mahal din. Mahal, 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 baby. Wala bang mura? Sa cabinet. Mahal. Wala. Mamahal talaga. Sa Makel, doon na lang ako bibili. Panglinis. Hindi pa siya ano. Hanaka.
Bakit ganito? 12, 12, 16. Ang ano? Waterproof. Juices. Mixer. Ano, 490. Ah, mahal pa rin dito. Mahal. Kano ang kumkum dito? Mas mahal. Mura na sa Pilipinas to. Wala tayong nabili. Hanggang ano lang talaga tayo. Tingin tayo sa iba. Ito na yung mga kahinaan ko, guys. Dito tayo sa section ng mga mura. Kano to? 34. Hinihintay ko kasing mag-sale. Mga ganitong magsi-sale. Magkano ang Pyrex ngayon? Ay 44. Ito mahal ah. Kasi hinihintay ko yung mga mura lang. Ito, 59. Juices. Juices. Hindi ba ito magsisale? 340. Ano? Pagkano doon? 700. Mahal pa rin. Naka.